Hello, mga kababayan. So guys, itong DDS vlogger na si Jun Abines, eh sinerban ng searchwarrant, no? Na nirequest ni General Torre para nga ma-confiscate yung ginamit niya sa pamemeke na kunwari dun sa post niya, ha, nag-post kasi siya na si General Torre eh bedridden, no? Dun sa isang hospital bed na akala mo talaga eh totoong totoo. So ibig sabihin, dahil nga fake to, gumamit siya dito ng AI, di ba? Kumbaga inedit niya to. So dahil doon, si General Torre nag-apply, no, ng searchwarrant para ma-confiscate yung mga ginamit niya sa pamimeke nung post na yon. Tapos meron pang kaukulang ano yung caption talaga na akala mo totoong totoo. Pero alam nyo guys, nung pinost to, dati naghahanap ako dahil nakita ko rin to eh, pero nagtataka ako. Nung pinost to, meron ding ano, parang sa YouTube pinakikita na masigla naman si General Torre at the same time. So iniisip ko dati, kailan nangyari to, di ba? Bakit nakita ko tong post na to, pero eto nasa ano YouTube din naman si General Torre na alive and kicking. So talaga dito guys, makikita mo na yung kawalang hiyaan ng mga DD shit, no? Tapos ito nag-live, paiyak-iyak dun sa FB niya na kesyo, alam nyo, ito dapat talaga ma-review to talaga ni General Torre kasi nananawagan na to na kumbaga man eh parang mag-akla sa gobyerno ni ano PBBM. Alam nyo guys, masama yun kasi kagaya nito, pa-victim siya, no? Biruin nyo, siya yung gumawa ng mali kay General Torre. Tapos dahil syempre biruin mo ba naman ano mo, i-post mo na yan eh nakaratay na sa ospital. Syempre may mga nagmamahal dyan na mga asawa, anak, kapatid. So ina, magulang, di ba? So kumbaga man yung kinos mo na ano, harm do sa pamilya ni General Torre, tapos mas kay General Torre mismo, hindi mo naisip. Tapos ngayon na ano, hinainan ka ng searchwarrant, which is legal naman para nga ma-confiscate yung mga ginamit mo dyan sa pamemeki mo na pag-post mo na edited na ganyan, di ba? Na talagang yung ano, setup, talagang akala mo ano, yung legit na hospital yun.
Tapos ngayon magagalit ka at mananawagan ka na kesyo yung mga kapulisan. Eto, ano, tarantado rin to, walang hiya rin tong gagong ano na to eh, Jun Abines na to. Siya yung lumikha ng ano, mismong problema niya dahil nga doon sa post niya. Tapos nung siya hinaina ng warrant na legal naman na syempre hindi naman pwedeng, sabi nga ni ano no, General Torre, actions have consequences. So ibig sabihin guys, hindi pwede na gumawa tayo ng mali tapos mag-expect tayo na ano, we will live peacefully, di ba? Gumawa ka ng mali eh, di natural may balik yan sa'yo, ang balik niyan problema. Kasi mali nga yung ginawa mo. So ibig sabihin ko magtataka ka pa, tapos ngayon nanawagan na cry lulu siya doon sa FB page niya, nag-live siya eh. Tapos sa kesyo ano nga daw, unfair yung ginawa sa kanya. Alam nyo guys, mali yun. Mali yung gagawa ka ng mali sa kapwa mo, tapos iisipin mo, tama lang yun, wala kang iisipin na ibabalik sa'yo. So iba na nga ngayon, bagong Pilipinas na to, hindi na to pwede na may ginawa kang mali, walang parusa sa'yo. Ano ka, sineswerte? So eto guys, yung post niya, sinasabi pa nga niya na kung magpapadala daw ba ng flowers ang KOJC, Kingdom of Jesus Christ, at baka yun pa daw ang ano, unang mag-pray para sa kanya. Kasi alam nyo guys, eto pala, ano to, naimbitahan na magkomento sa SMNI. Kumbaga, komentarista rin to sa SMNI. So, yung loyalty niya talaga, nasa Duterte, nasa kay Quiboloy. Eh, syempre, ang talagang nagpahuli kay Quiboloy, eh talagang si ano, di ba? General Torre. So, ibig ko sabihin, ano, bakit ka? Oo, mga vlogger tayo. Pero bakit kailangan to the extent na gumawa ka ng mali para lang ipagtanggol mo yung mga pinapanigan mo mga politiko? Magre-resort ka sa ganun kababa na pati yung alagad ng batas na ginagampanan lang yung tungkulin eh, gagawan mo ng post na hindi naman totoo. So, ibig sabihin ko, ano yung mga kaisipan ganyan, kawalang hiyaan yan. Na hindi dapat tularan, guys, no? Kasi ito mga nakakapanood sa akin sa future, baka maengganyo kayo, mag-vlog din kayo. So, ang inaano ko kasi yung vlogging naman para sa lahat yan eh. Kasi, ano, iba-iba tayo ng kaisipan, iba-iba tayo ng mga komento, opinion. Pero mali yung mag-resort ka sa maling gawain para lang maipagtanggol mo. Halimbawa, pamilya Duterte, si Quiboloy, di ba?
Ano ka na, gumawa ka na ng labag sa batas, tapos eh gagawa ka ng kasinungalingan, tapos nung gumawa naman yung tao ng tama, para malaman kung ano pa yung mga pinagagawa mong kabulastugan dyan sa laptop mo, dyan sa cellphone mo, magagalit ka, tapos sasabihin mo, eh, kinonfiscate na niyang mga PNP yung mga ano mo, laptop at saka cellphone mo. Eh, dapat lang, kasi ginagamit mo sa kawalang hiyaan. Hindi mo alam gamitin ang social media ng maayos. So guys, dito no, kayo mga nakakapanood sa akin, halimbawa mga maka-BBM kayo, maka-ano kayo, maka-Duterte kayo, huwag ganun guys, huwag kayong magre-resort sa kahit anong masamang gawain. Pag-pray natin yung mga walang hiyang yan, di ba? Kung kanino kayo against, di ba? Pag-pray nyo lang kasi wala sa kamay natin ang pagkapasya kung anong nararapat sa kanila. Pag-pray lang natin na ito po mga walang hiya po itong mga politiko na to, mga korap po, gumagawa po ng masama, kayo na po ang gumawa ng kung anong nararapat sa kanila, dear Lord, di ba? Pero wala tayong gagawing anumang masama na foul sa pagkatao nila para lang halimbawa mailugmok natin sila, maipahamak natin sila nang hindi naman totoo, hindi naman tama. Bawal ang fake news sa social media, guys. Ako sa totoo lang, ewan ko, siguro hindi nga pinopromote ni YouTube yung channel ko, no? Pero ako kasi yung ano eh, hindi rin ako nag-aalok ng ano, mag-subscribe kayo sa akin, paki-like niyo yung video ko. Kasi ayoko apektuhan yung mga kaisipan nyo. Kung gusto niyo mag-subscribe, mag-subscribe kayo. Kung gusto niyo, nagustuhan niyo yung video ko, i-like niyo. Kung ayaw niyo, di wag niyo. Kasi ang ano ko guys, ako na ito lang, para sabihin yung opinion ko, pero hindi ko i-insist sa inyo to. Ang ibig ko lang sabihin, kung ano yung sa tingin kong tama, no? Eh, pinaglalaban ko lang. Para nang sa gayon, yung seed, na yung ibig sabihin ko, yung pinakabutil ng katotohanan, maibahagi ko sa inyo. Kung nasa nyo yon, ayaw nyo tanggapin kahit na nagdudumilat yung katotohanan, sarili nyo na lang niloloko nyo, di ba? Kumbaga, ginagago nyo na sarili nyo. Kung halimbawa totoo yung sinasabi ko, ay nagagalit pa kayo sa akin, eh, gago na kayo nun, di ba? Pero kung namang ano yung opinion nyo, syempre, sa inyo yun. Pero hindi ako magre-resort na gagawa ako ng ganyan, mga edit-edit na ganun, para lang ibaba ko pagkatao ng mga taong ayaw ko. Huwag ganun, guys. Alam nyo, ako sa totoo lang naniniwala ako, no? Honest lang. Yung success ko sa YouTube, if ever, Hindi ko to nung bago ako ma-monetize, hindi ko pinanood ang mga videos ko. Hindi ko dinadaya sarili ko. Hinihintay ko lang kung kailan yung time, no, na ibibigay sa akin ni Lord yung success ko dito sa YouTube. Tapos wala akong iniisip na gagawa ng masama, wala akong iniisip na kakompetensya ko si ganyan. Basta ang adhikain ko lang, sabihin sa inyo kung ano yung tingin ko nararapat. Tapos nasa inyo na yon. Hindi ganyan. Isang masamang halimbawa ng vlogger. Etong si Jun, no? Nalimutan ko lang apelyido niya. Pero dito sa ano ko, thumbnail ko, ilalagay ko yung apelyido niya. Pero ano siya, isang napakawalang hiyang example ng vlogger na hindi dapat tularan ng sino man. So ayun lang guys, sinasabi ko na siya gumawa ng problema niya, ginawa niya ng masama si General Torre. Ngayon nung inano siya, yung hinainan ng searchwarrant ng kapulisan, and siya yung iyak ng iyak, kunyari, ano nga eh, yung crocodile tears, no? Alam naman niya na guilty siya. Tapos pa-victim. So, isang napakawalang hiyang tao to, no? At wag tularan to ng mga future vloggers, no? At wag niyo rin paniwala ang mga pinagsasabi nitong Judas na to. So, ayun lang guys. Dito na ako and blessings, blessings everyone. Bye!